And syempre, lastly, ilalagay natin ang ating itlog ng pugo. At mag-uumpisa ulit tayong maghalo. Tanong ko lang, nakailang halo tayo sa video na ito? Hi everyone! This is your Tita Lyka. Welcome back to my channel. At isa na namang serye ng ating Cooking with Love by your Tita Lyka.
Tita Lyka.
Sa isang kawali ay maglagay tayo ng mantika. So wala akong used oil, kaya naman sesame oil ang aking nilagay. Maggisa lang tayo ng bawang at sibuyas. Inuna ko nang igisa ang ating sibuyas. Actually, makikita nyo sa ating ibang vlog na inuuna ko ang bawang. Nalilito nga ako kung anong dapat mauna eh. Ano nga ba ang dapat na unang iginigisa? Bawang ba o sibuyas? Kapag bumango na ang ating aromatics at nag-brown na ang ating bawang, ay isunod natin ang ating giniling. May idea na ba kayo kung ano ang ating lulutuin for today's video? Ang ating lulutuin ngayon ay giniling na merong itlog na pugo. Or ang tawag nila dito ay pork giniling with quail egg. Nasa inyo kung gaano karaming giniling ang gagamitin ninyo. Mapapansin ninyo na hindi ako naglagay ng mantika. Una lang ako naglagay ng mantika nung ako ay naggisa. Hinayaan ko lamang itong magmantika sa sarili niya. At kapag ito ay nag-brown na, isusunod nating ilagay ang ating patatas. Hiniwa ko lamang ito ng maliliit. Sunod ko namang inilagay ang carrots. Mapapansin ninyo na marami akong nilagay na gulay. Mas maraming patatas at carrots, mas masarap. At mas nagpaparami ng ulam na ito. Haluin lang natin itong maigi at hayaan nating magisa. Sunod naman nating ilagay ay tubig. Sunod ay maglagay tayo ng dahon ng laurel. Maglagay din tayo ng pamintang pino at maglagay din tayo ng asin. Haluin lamang natin ito para lahat ay malagyan ng pampalasa. Takpan at hayaang kumulo. Kapag kakulo ay maglagay tayo ng Knorr cubes. Ilagay na din natin ang ating tomato sauce. Filipino style tomato sauce ang aking nilagay dyan. Balik ulit tayo sa paghahalo. Sunod naman nating ilagay ang ating oyster sauce. So may tira pa akong oyster sauce mula sa nakaraang luto ko. So halos kaunti lamang yan, mga isang kutsara. Haluin ulit natin ito para yung buong lasa ay kumapit sa bawat karne at gulay. Naglagay din ako ng kaunting tomato paste para mas mapula ang ating pork giniling. Tapos, nag-add ako ng konting pinch of salt dahil medyo natabangan pa ako ng kaunti. Nasa inyo naman kung anong lasa or gaano kaalat or katamtaman lamang ang lasa ng inyong pork giniling. And syempre, lastly, ilalagay natin ang ating itlog ng pugo.
At mag-uumpisa ulit tayong maghalo. Tanong ko lang, nakailang halo tayo sa video na ito? Nabilang nyo ba? At ito na ang ating pork giniling with quail eggs. Diba? Ang sarap niyan. Mapaparami ka talaga ng rice sa ulam na ito. Try nyo naman yung ulam na ito sa inyong pamilya. Tagasan ka? I-drop mo sa comment section kung saan ka nakatira para malaman ko kung hanggang saan umabot ang ating video na ito. At kung kayo ay may mga gustong tutorials or ulam na lutuin natin, just comment para itry natin itong lutuin at gawan ng tutorials. Pag napanood mo tong video na to, alam mo na, it's time for you to cook. Don't forget to like, share, and comment on this video. Thank you for watching and see you next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.